Gusto ni pangkata, pura.
Mm.
Mm, kakain siya ng isaw. Tatlo-tatlo pa hawak.
Mm, paborito niya. Ayun na, napapalunok sa isaw.
Oh. <laughs> Ayun oh.
Mm.
Masarap nga pala yung isa ko, ano?
Tita Lisa.
Hmm.
Tito Ramil.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Mm. Nako, sayang.
Oh no.
Marami daw.
Nako, nako.
Oh no, Daniel is sad now.
Marami.
No, umiyak siya.
Palitan, palitan mo. Palitan mo na para.
Parang yung bata na ano,
<laughs>
Yung natapunan.
umuwi na.
Wow, O A.
Sumbong, sumbong to Lola, sumbong to Lola.
Oh, sabi ko to Lola.
Lola!
Tinapon nga mo ni Tito Pore.
Lola, tinapon ni Tito Poren yung isa ko. Sabi mo kay Lola mo. Ayun si Lola mo, ayun o.
Someone messed with my fruits. Oh no. Lola.
Tito Poren through my isaw.
Palitan mo dyan madami.
Kabilis kausap para wala na sa explanation.
Ayun yung ano, order yatang mga fishball.
Fishball?
Thank you, kuya. Ooh.
Nate, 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 come here.
Ah, yung kagabi. Ay, oh, magugustuhan ni Tito Poren yan. Tibayin mo yung likod mo, ha? <laughs> May, uh, pas, may pa-surprise tayo kaTechRam. Kakatapos lang nila sa kanilang tutor. Mamatay-matay po ako sa tawa. <laughs> Ay, nako. Ang ating Kuya Clark. Pero hindi naman ako magsasawang magtuturo sa'yo. Pagtulungan natin si Clark, ha? Pero si Kuya lang.
Tatawa nga rin po pag ako nagtuturo.
Ah, yung A, ay ano yung, ano ba?
Yung kambing po.
Y- yung kambing. <laughs> Wala sa ayos eh. No? Nandito na po yung ano. Mag-hello muna kayo dito. Hello po kaTechRam.
Hello po, Ram.
Ngayon kakain tayong napakasarap na mga balot at saka inihaw.
Wow!
Okay.
Dalawang balot na lang.
Mm.
Ulam ko po yung tabo.
Yung akin yung meron pong tao.
Ah, si tao? Ano tao?
Hindi kinakain yung tao.
Patuwid po.
Sisiw.
Balot po.
Mm. Oo, sisiw. Anong tao? Tao ba?
Sabi po ni Kuya po.
Mm. Eh, parating pa lang yung ano. Parating pa lang yung nag-iihaw. Pero tingnan natin, baka umulan po. Ilipat po kaya tayo, kuya. Mm, kasarap. Mm.
Nandun mo ako.
Dahan-dahan. Dahan-dahan ha, para hindi sayang.
Lalabas ko sa inyo. Ano?
Hindi po, uh, iaano po doon para yung mga... Ano po, tatlo ho yata kayong inano, yung nag-iihaw.
Ay, fishball, wala.
Kayo. Ay, wala ho yung nagpi-fishball.
Hmm, wala sila eh.
Naku, sayang. Yun pa naman ang gusto ni Nathan, fishball.
Hmm.
Tsaka daw po isaw.
Ay, yung sarap nila.
No.
Yung pala po parang sabaw.
Oh, sarap naman yan.
Ayan, Penoy naman yan.
Oh.
Penoy yung special talaga Penoy.
Masarap ba yan?
Aba.
Oh. Special pala yan eh. Ba't po, ba't po siya nasabing special, kuya?
Okay. Kasi tatlong klase yung Penoy na ano, yung Penoy sa balot, Penoy na tuyo, tsaka yung yan, Penoy na sabaw. Kung tawagin niya sa Tagalog eh, higupin.
Ah. Higupin. Mm, kasarap naman.
Pinaka-special na Penoy.
Pag ano mo si papa mo ha?
Oh.
Mga tatlo para maka, ano, lumakas ang tuhod niya. Nasaan yung sarap na sarap sa balot?
Mm, sir! Ang dami ko
<laughs> Nakakatuwa si... Mm. Patingin ng mukha, mukha ng dalawa.
Ito, bigay.
Oh no.
Dalawa daw tayo.
Oh, sige, bigyan niyo pa ho sila.
Ito dalawa.
Hindi po. Yung ano po. Balot ulit.
Hmm.
Balot o penoy?
Yung Penoy, yung kite. Yung may kite.
Kaya na yung ulit ako.
Ah, may kiti daw.
Uy! Ayo, yung matigas.
Paano kinakain yan?
Yung matigas pa.
Sabi mo Penoy na.
Oo.
Na.
Huwag itatapon yung ano, natatapon, sayang.
Tubig na.
Hmm, masarap yan. Mm-hmm.
Ikaw.
Huwag na po ta.
Hindi, sige. Masaya na akong...
Tapos pwede na po tapon.
Ay, hindi. Kinakain yan, kuya. Hindi, ito. Kinakain yan, malambot yan. Oh, ingat yung paggamit ng sabaw, ha.
Bigyan mo yung balat anak. Balat. Yung balat ha.
Tapos yung balat, yung balat sa ano, ha?
Kaya ba?
Sa lagay ng ano.
Sa, ano.
Mm-hmm. Ayun, kay, kay ano, kay Tito.
Tay! Sarap.
Oh, si Ramchan.
Sarap.
Ha?
Sarap.
Masarap ba? Mm.
May kayo sa...
Ano sasabihin kay God? Thank you, Lord.
Thank you po.
It's balot. You eat na balot. You eat na o later na? When your kuya's here na. Yeah, you want to eat na? Ayun na pala. Ayun na. You can eat na.
Guy.
Your kuya kasi wala pa eh. Kuya Martin! Kuya Martin, you want balot? You know the balot?
Yeah.
The, with, ano, with, ano, with the chick.
No. No.
Ah, you don't want. But you, you, uh, but you don't, but you know the balot. Ah, okay. Tapos, ano, maghilamos.
Mm-hmm. <laughs> Nakakatuwa siya. Parang ang sarap ulamin nung ano, yung penoy, ano.
Penoy na may sabaw.
Oo.
Kapag mainit yung kanin, Penoy sabaw na ganyan.
Oo.
Masarap.
Baka dito matigas nila. Matigas naman tayo.
Tay, tayo, tay ah.
Welcome.
Hindi, masakit, masakit dito.
Parang may naamoy akong ano. Ano yun? Manok ba yun? Manok?
Kaya liburina.
Ito gusto kong ulamin to, penoy. Parang kakaiba yung penoy. Mm-hmm. Ate, you ano na? You ano?
Pick your order.
Ako siguro, pwede pong patry nito, kuya.
They have isaw.
Tatlo po nito. Ba't walang isaw, kuya?
Ang dami.
Ah, yun. Kasi yun yung gusto lang niya, isaw. Ni Nathan kaTechRam.
Ano nangyari?
Sige, try ko rin po yung isaw. Tatlo sa akin. Tatlong isaw, tatlong tenga. Yun na lang. Hanggang doon lang ako.
There's no like this in the U S.
No.
Like card?
Nope.
Mm. Hindi, si Nathan na kumakain siya ng isaw. Di ba sabi niya core memory niya yun?
Ah, sa bungad lang sa sa G C natin.
Gusto ni pang ata, pura.
Mm.
Mm, kakain siya ng isaw. Tatlo-tatlo pa hawak.
Mm, paborito niya. Ayun na, napapalunok sa isaw.
Oh. <laughs> Ayun oo.
Mm.
Masarap nga pala yung isko, ano?
<laughs>
Isaw pa yata ni Kuya yung kinakain niya eh.
Hindi, si, baka si, si sino bang, hindi, si brother ano siguro yun.
Okay na po. Masyadong marami. Thank you. Oh, ate, inihaw.
Do you remember the burrito?
Pili kayo.
I got a piece of it.
Ito yung nakain.
Mm, ayun. Sige, sabihin nyo kay Kuya.
Andun, tayo ganun. Kay Dorte ate.
Try the other one, barbecue.
<laughs> There's a lot of ano, isaw, Kuya. Mm. Kumain kayo ng ano.
Hmm. Louis,
Walang nila.
Okay.
Nilo, may
Bala ko, tika nga kaya-kaya. Si nanay pala.
Hello, Lola. How are you doing? How are you doing? How do you say? Ano ba yung interpreter?
Kamusta ka? Kamusta ka?
Mabuti. <laughs>
Daan yung sisiw.
Kanino yung balot nandun sa lamesa doon?
thirty-eight.
How do you look?
thirty-eight.
thirty-eight. Ah, I'm thirty-seven actually.
Really?
Yeah, I'm thirty-seven.
So I was close.
Mm.
Over by a year though. I don't mean that you look old, you know. You, you actually look pretty young.
Ah, pretty young. I'm the, ano,
Bigyan ko muna kina ano. Nate, Nate.
You're the second oldest.
I'm the
Nate, Nate.
second oldest daw ako.
Lito, Lito.
Hmm.
Oh my gosh.
Get the other two. I'll give the other two to ate.
Matanda daw sa, matanda daw sa akin si Lito. Tito Lito ra. Tito po.
Tito Lito.
Ah, parang, ay, Ronald, ay.
Tito Boren.
No, ayun.
Tito Ramil. You're the third, right?
No, no. I'm the fifth.
Body niya.
Bata eh.
Pang pangatlo daw ako, pangatlo. Ano yan?
Kaya mo nga si Dave na may
Oh no.
Oh no.
I think I messed up.
Teka
Pangalan.
Alright, you're the fifth.
Oh.
Are you the third?
Mm. Yeah.
Who's the oldest? Tito Lito?
Tito Lito raw mainda. Yung panganay mo, si Tito Lito raw. Yung panganay mo raw, si Tito Lito. And, and Jeng. Tapos ako. And, uh,
Who's the oldest?
Uy, Tito Poren. <laughs>
You're the oldest?
yeah, I'm the oldest.
And you're only you're only thirty-seven?
Yeah, I'm fifty. Only fifty.
You're fifty.
Yeah, I'm fifty years old.
Oh, malilito
Oh, I thought
Do I look fifty?
siya.
no.
Uh,
You don't.
I look.
Yeah, I think it's because of your haircut.
Sino gwapo? Si TechRam.
You were TechRam?
Who's gwapo?
Mm.
Just one lang daw ah.
Siya.
Why'd you put me into this situation? Uh, undecided. Undecided yet.
Undecided.
Mm.
Uh, I'm gonna have to think about it.
Undecided.
I'm gonna have to.
Undecided yun.
Actually, I'm gonna say TechRam. So that he could buy me a new iPhone.
Teka.
I'm just kidding.
Ah,
I'm just kidding. I'm just kidding.
but I buy you ano, isaw.
Undecided. Oh, you, you bought this for me?
Yeah. I call that for
Mm.
Uh,
you. I call that balat and isaw
You had? Don't go
Yeah.
for you.
in,
Because I watched the ano, na this is your favorite.
uh,
Okay, okay, go inside.
uh.
Okay.
No, who's ano?
Okay, okay.
Kuya, barbecue nga daw
Morning.
Mm.
po.
<laughs> Ang kulit.
Yan.
Uh, na-bribe si Nita.
Ano?
<laughs> Pumipikit. <laughs>
Eh, eh, what?
Na-bribe siya. Manyaman. Yeah, manyaman.
What does that mean? Yummy?
Masarap.
Di pa kuya.
Masarap. Mm.
Try mo yung ano, vinegar.
Yeah, I did. Mm. Tito Joe.
Yeah.
You just spawned in here. Where did you come from?
Isaw, isaw.
Actually, Tito Joe, it's pronounced Isaw.
Isaw. It's Isaw.
It's Isaw.
Oh, it's Isaw.
Nakakaintindi sila ng Tagalog.
Oo,
Tagalog. Pero di lang sila makapagsalita ng Tagalog. Ano?
Nakakaano din, di ba? You say,
I hear every, I know everything you say.
Naiintindihan.
Mm.
Ilan taon?
Nasusunog na, kuya. Pwede na to. O, sinong nauna? Oh.
Mama?
Welcome. Ah, sunod. Oh, mainit ha, mainit.
Yes.
Susunod.
What?
Ikaw, meron na. Oh, ayaw niya.
Dahil gusto ko yung ihaw.
Inihaw na. Ikaw, ate. Ayaw mo ng hotdog? Oh. Hindi, sige. Thank you.
Tita Lisa.
Hmm.
Tito Ramil.
Ay, sorry, sorry.
Mm. Nako, sayang.
Oh no. Marami daw.
Nako, nako.
Ano, Sad now.
No, umiyak siya.
Palitan mo. Palitan mo na para.
Parang yung bata na ano, umuwi na.
Yung natapunan.
Sumbong, sumbong to Lola, sumbong to Lola.
Lola!
Dito pore.
Someone messed with my fruits. Oh no! Lola!
Tito Pore through my isaw.
Palitan mo doon madami.
Kabilis yung isa para wala na dahil.
Wow! Baka di nyo makilala, may bisita ako.
Sana.
Mm.
Parang yung batang kargador niya.
Bagay mo nga yan.
Oh my God!
Bagay mo yan. Bata ka mga four years.
Hindi ano, doon sa bag natin.
Okay, so it's you, Tito Lito, Mama, Tita Lisa, Tito Ramil,
Tito Lito. Mama. Lisa. Tito Ramil. Next.
Who's next?
uh, Tito Ryan,
Tito Ryan.
Tito Ronald,
Oh, yeah. Very good.
Tito Reyna, mm, and then Tito Ramil,
Reyna. John.
Tita Jun Jun.
I'm the bunso. I'm the last one.
Bunso.
Yeah.
What is
You know why he's still called, ano?
The youngest. The youngest.
Oh no.
Nani? You know why his name is June?
Junior.
Because I'm Junior. Junior. We have the same name.
His full name is the same as uh, Lolo.
Yeah.
Neo.
What does Taguro mean?
Taguro? Who's Taguro? That's the Ghost Fighter.
Eh, the one I told you, the anime, Ghost Fighter.
Nako, nalungkot na naman. Sino?
Sumbong to Lola, sumbong to Lola.
Sumbong mo kay Lola. Lola!
Lola! Lola!
Ano naman nangyari? Tito Joy!
Ito ba isaw?
Pero pag totoo, hindi.
Yan ka ba ang kamay?
Protein, right?
No, it's not frozen.
No, no, protein.
Ah, okay.
Also,
Sorry.
we're gonna go to the gym. We're gonna start going to the gym. Me and Kuya Steven.
You know that this is chicken intestine, right?
Ayun yung ano, order yatang mga fishball.
Fishball?
Fishball. Oh, guys, come on. Here's the fishball.
Thank you, kuya. Sabay-sabay na lang po mamaya. Thank you. Thank you.
Bili na po kayo, bili na mga suki. Ito na po ang ating po paninda.
Sino po order milk?
Okay, alright. Oh.
Ooh.
Nate, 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 come here.
Why? Why?
Ay.
Here's the fishball.
Fishball. Oh, careful. Ah.
Chicken.
You might hit the ano.
And squid ball. Luto na na.
Luto na ako rin.
Oh, you can put this down. My
Binibilang niya nga yung mga stick niya.
Ah, okay, okay, you're coming.
Okay. May luto na ba sa curly thing, kuya?
One. You eat a lot.
Naku, kaTechRam.
Ito, Kuya Ramin.
Papingi akong isa. Thank you.
Ay, dip ko na. Or buhos ko dyan.
Oh, anghang lang yung suka.
Anong gusto mo? Mix? Ay, sorry. Ow! Ah, sorry, sorry. We can do it.
Thank you, thank you. Okay na.
Try this.
Tita, fishball po.
Kape ako, anong pagulo nito?
Mm-hmm.
Yata, nakaligtas ata kay Boy Hiwa to ah.
Umabol ka na.
Ah, bigyan mo ako sampo.
Mm-hmm.
Consume.
Estimate. Everyone? I would say like a gallon.
About it.
Maybe a gallon of coffee.
Maybe.
Nako, Ate Jane.
For every one of us?
Hindi mo natikman to, Ate Jane, no?
Naku, ate. Oh, yeah, for Ate Jane. For Ate Jane. Come on. Cheers, cheers.
For Ate Jane.
Cheers. Mama, Mama Jane.
For Ate Jane. My sister, my sister Jane. And my brother Ryan.
Huh?
What?
Gusto ko yung tenga. Ate Memory mo, mataba.
Hindi po, kinain ko naman po yung ano, pero yung balat.
Oh, never mind, never mind, never mind. Never mind. Oh yeah. yeah, yeah.
You love rambutan, right?
Hey, I like it.
Presyo nyo ah. Yung presyo nyo baka...
You probably like the whole
Hindi, sige man. Ayaw ko na. Ayaw ko ng karne.
Bigyan ko si Ramshan.
Mm.
Tara. Okay na kuya.
Thank you, Clark. Ang bait naman ni Clark.
What? What?
Nasa yung papa mo?
Papa. You good?
Yeah,
What? Oh, okay.
Be careful, Jay.
<laughs>
What do you like? Jay, be careful.
Oh, what will you say to Tito Poren? Thank you. So mahina. What will you say to Tito Poren? Thank you. Okay.
Oh, welcome. You're welcome.
You do the ano, mamaltok kiss.
Oh, my, my lips are dirty.
Uh,
It's fine.
It's okay, it's okay.
Fine, It's okay. Give me a ano.
How many? How many?
Ka, tumayo ka, mag-ano kayo, ano kayo. Ginawa mo kay Tito Ram.
Oh, okay, Alright.
Stand up ka, kuya.
Ah, okay.
Oh, you hold the ano, glass, kuya.
Matutuwa na nito.
Ah, ah, let's see ah. Kaya kang buhatin ah.
I, I'm, I'm very light. Very light.
Bubuhatin ko siya.
Say thank you muna, then hug.
Ah, yung ano, maipit ko.
Ah, yung kagabi. Ay, oh, magugustuhan ni Tito Poren yan. Tibayin mo yung likod mo, ha?
Tito Poren!
<laughs> Kaya pala. Oh, no.
thirty kilos lang yata.
<laughs> Oh, no. Can you, ano, turn around? Ay. Okay.
I feel lightheaded.
Ah, na-high blood na lang.
Oh.
Lightheaded na daw siya.
Na?
Lightheaded na daw. Ayan, high blood ka na.
High blood na.
Ah, pineapple. You want pineapple?
Tama na muna.
Malagoy yung gayan. King no, floor. Yung pineapple maganda sa colon.
Hindi kaya na dito.
Maganda yan sa colon sa dito ako paligid.
Oh.